Magandang araw! Narito muli si Binibining Desiree upang sa inyo'y magbigay ng kwentong ating kapupulutan ng aral. Ikaw ba ay naglilinis sa inyong tahanan? Tinutulungan mo ba si nanay o si ate sa paglilinis ng inyong bahay? Ipapakilala ko sa inyo si Juanito at ang kanilang nayon. Maganda ang isang lugar na malinis. Nagkakaroon ng sigla ang mga tao dahil sa makulay ang paligid. Ito ang diwang nakapaloob sa pagbabago ng nayon ng Alikabok kung saan nakatira si Juanito. Ang kwentong ito ay pinamagatang Nang Magkakulay ang Nayon. Kwento at guhit ni Susan Dela Rosa Aragon. Ihanda na ang sarili sa aking kwento. Buksan ang mata, umupo ng tuwid at sa akin ay makinig. Noong araw, laging malungkot si Juanito. Kasi malungkot sa nayon ni Juanito. Malungkot ang nayon ng Alikabok. Walang kulay ang mga bahay, walang kulay ang mga hayop at halaman. Walang araw sa nayon ng Alikabok. Lahat ng bagay ay may alikabok. Tamad maglinis ang mga tao. Mahilig maglasing ang mga lalaki. Mahilig matulog ang mga babae. Isang araw, dumating ang isang lalaki. Nakita ni Juanito ang lalaki. Ibang-iba ang dumating na lalaki. Mas mabilis lumakad at masaya ang mukha at may kulay ang damit nito. Nagpunta ang lalaki sa isang tindahan. Sumunod si Juanito sa lalaki. Natutulog ang may-ari ng tindahan. Puro alikabok ang tindahan. Puro alikabok ang mga garapon sa tindahan. Puro alikabok ang mga estante sa tindahan. Ibig maupo ng lalaki. Puro alikabok ang mga upuan sa tindahan. Nilinis ng lalaki ang isang upuan. Nilinis niya pati ang sandalan ng upuan. Nagulat si Juanito. May kulay pala ang mga upuan. Kulay pula ang upuan. Nilinis din ni Juanito ang isang upuan. Kulay asul naman ang kanyang nilinis. Tuwang-tuwa si Juanito sa paglilinis. May dumating na ibang mga bata. Nilinis din nila ang isang upuan.
Kulay dilaw naman ang upuan nilang nilinis. Tuwang-tuwa sila sa paglilinis. Kumuha ng panlinis ang mga bata. May kumuha ng walis, may kumuha ng basahan at tubig, may kumuha ng eskoba at bunot. Nilinis nila ang mga dingding ng bahay. Tuwang-tuwa sila sa mga kulay ng dingding. May dingding na kulay pula, may dingding na kulay asul, may dingding na kulay dilaw. Nilinis nila ang mga halaman. Kulay berde ang mga dahon ng halaman. Sumigla ang mga halaman. Nilinis nila ang mga bulaklak. Iba-iba ang kulay ng mga bulaklak. May bulaklak na kulay lila, may bulaklak na kulay kahel. Kumuha ng hagdan ang lalaki. Umakyat siya sa hagdan at nilinis ang langit. Lumitaw ang kulay ng ulap. Lumitaw ang kulay ng araw. Lalong sumaya ang paligid. Lalong lumitaw ang mga kulay sa liwanag ng araw. Nagising ang mga tao sa nayon ng alikabok. Nahinto sa paglalasing ang mga lasenggo. Nagulat sila sa nakitang mga kulay. Tulong-tulong silang naglinis ng paligid. Pagkatapos, nilapitan nila ang lalaki. Gusto nilang magpasalamat sa lalaki. Maraming salamat, Ginoo, sabi ng mga taga-alikabok sa lalaki. Ako si Pintor. Gusto kong pintahan ang inyong nayon. Gusto ba ninyo akong tulungan sa pagkukulay ng inyong paligid? Sagot ng mga tao, Oo, halina't kulayan ang ating paligid. Kulayan natin ang mga kalabaw at kabayo. Kulayan natin ang mga bungang kahoy. Mula noon, masaya na si Juanito. Masaya na rin ang buong nayon. Hindi na tamad ang mga tao. Binago nila ang pangalan ng kanilang nayon. Ngayon, Bahaghari ang bagong pangalan ng kanilang nayon. Malinis at masaya ang nayon ng Bahaghari. At dyan nagtatapos ang kwentong Nang Magkakulay ang Nayon. Ano ang iyong natutuhan sa aking kwento? Sana ay natutuhan ninyo ang kahalagahan ng pagiging malinis sa ating kapaligiran. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!